Hello, what up mga kabakyard? Backyard breeder. Ito ang mga backyard breeder natin mga kabakyard. Ito yung brooderan ko mga kabakyard. Oh. Ayan, oh, siya. Pag ganitong oras, may ilaw sila, pakakainin ko yan sila mga kabakyard. Share ko lang ang ginagawa ko. Ang liliksi nila. Oh. Ayan. Kainin ko muna sila. Inom ng tubig. Mga backyard, D I Y lang tayo mga kabakyard. Ang ganda ng ano nito. Ayan oh. Tapos mayroon din tayo sa kabila. Ayan mga kabakyard oh. Ayan ang ginagawa ko dito mga kabakyard. Ayan mo, nakita mo yung dalawang karton. Diyan ko sila patutulugin. Yung mga bagong pisa, dito ko nilalagay sa karton. Ayan oh, mga may bagong pisa oh. Ayan oh. Para talagang mainitan sila, di sila malamigan. Diyan ko nilalagay. Ah, pag lumakas na sila mga kabakyard, ililipat ko na doon sa kabila. Yung kabilang lagayan, doon na sila sasama-sama. Hindi sila magtagal dito mga kabakyard, basta't malakas na, ah, dalhin ko na sila doon sa may maliit akong lagayan doon sa manukan. Doon na sila para hindi sila lumaki ng kulungan yan. Pag bagong pisa, dito yan sila. Dito yan natutulog, walang ilaw yan. Sama-sama lang sila dyan. Yan. Dalawahan yan kulungan ko. Takpan ko yan sila mamaya. Diyan sila matutulog. Ayan, dalawang karton yan. Oh. Yung iba dito ko patulugin para hindi sila magsiksikan doon. Yung iba dito, yung bagong pisa dito yan, bagong pisa. Ayan mga karils. Share lang natin sa mga backyard natin na paano tayo mag-alaga ng mga sisiw. Ayan oh. Madali lang. What up? Thank you for watching mga kabakyard. Ayan ang mga alaga natin. Meron na tayong nakalagay dun sa manukan natin. Dito muna sila para lumakas pa. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.